Sanchai!
Xiaoyu!
Kanina ka pa ba?
Eh, hindi, kararating ko lang.
Boyfriend ko si Chengse.
Hi, ako si Sanchai.
Alam ko, ikaw nga madalas na ikwento sa akin.
<laughs> Nakakapagtaka. Napakagwapo naman niya. Pero sa pagkakaalam ko, hindi ang tipo niya ang type ni Xiaoyu sa lalaki.
Ah, Sanchai, nasaan ang boyfriend mo?
Ah, sorry, hindi siya makakarating.
Ay, ganun. Hindi makakarating si Dao Ming Si.
Mm, sinabi ko nga sa kanya, kaya lang talaga hindi siya makakarating.
Okay lang yun. Tayong tatlo nga lang.
Naku, wag na. Kayong dalawa na lang. Nagpunta lang ako para sabihin yon. Sige, mauna na ako sa inyo.
Sandali, uh, Sanchai. Sumama ka na lang.
Um,
Okay lang, sige na.
Sandali!
Ah! Tommy, sir?
Sorry ah. Medyo traffic kaya ako na late.
Ang tagal natin hindi nagkita.
Sanchai, ipakilala mo naman ako.
Ah, uh, mm, siya si Xiaoyu. Nakilala mo na siya noon. At siya naman ang boyfriend ni Xiaoyu.
Chong Chong, kinagagala kita makilala, bro.
Ganon din ako.
Ah, uh, siya nga pala si Tommy, sir.
Ha, boyfriend mo?
Ah, uh, parang gano'n na nga.
<laughs> Total, kompleto na tayo. Pumasok na tayo.
Ah, kumain muna tayo. Medyo nagugutom na ako.
Oh.
<laughs> Oo, sige. Sabi mo hindi ka pupunta. Nakakagulat ka naman.
Tigilan mo na ako. Next time, hindi na talaga.
<laughs> Wala na next time. Alam mo, nakakatuwa ka. Sabi mo hindi ka pupunta pero ngayon magkasama tayong dalawa.
Mang-asar ka pa, babatukan kita.
Subukan mo lang.
Halika, bili tayo nito.
Oo, sige. Tell me, sa gusto mo ng sausage?
Sige, hindi pa ako nakakatikim niyan.
Ha? Hindi ka ba nakakatikim ng sausage? <laughs> Talaga, ang dami nagbebenta sa paligid niyan, ha? <laughs> Tingin ko isa sa mga anak mayaman. <laughs> Ano man kinakain sa bahay niyo? Pagkain gawa sa ginto o gawa sa perlas? <laughs>
Oo, pearl powder. At saka gold cuisine. May problema ba?
Ah, tama na nga yung biroan nyo. Umorder na tayo.
Ah, uh, uh, pakibigyan nga kami ng apat na sausage. Ah, uh, teka. Apat na mais. Ah, magkano lahat?
three hundred twenty dollars po lahat, sir.
Okay. Oy, teka. Ako na magbabayad. Sagot ko na to, bro. Total, ito naman pinakaunang sausage na matitikman mo, di ba? <laughs> Ah, sige, next time ka na lang. Ano height mo, bro?
one hundred eighty-three centimeters.
one hundred eighty-three centimeters? Siguro basketball player ka, no?
Ah, hindi.
Hindi ba? <laughs> Bagay, okay lang yan. Marami nga akong kakilala dyan matatangkad, pero wala namang hilig sa sports. Sayang yung height.
Tama na yan, Chungse.
Biro lang.
Ah, ang totoo niyan, magaling siya. Ayaw nga lang niyang pagpawisan.
Talaga? <laughs> Aba, ngayon lang nakakita ng lalaking ayaw pagpawisan, ha? Kung gano'n, hindi ka komportable sa panahon. Dapat pala nagdala tayo ng aircon, no? Para hindi siya pagpawisan. Hirap ka na ba, bro?
Ah, kumain na tayo. Sige na.
Oo nga.
Sige.
Ano ba hinihintay natin? Hindi lalapit sa bibig natin yan. Subukan yung sausage na to. Talagang masarap. Mmm. Mmm. Shaolin Shu, ano sa tingin mo lasa?
Daming sa...
Damisu? Pasensya ka na, ang hirap tandaan na pangalan mo. Ano masasabi mo sa lasa ng sausage?
Karne ba ito ng baboy?
Hmm? Hindi mo nakita yung signboard? Alam mo nakasulat doon, fish sausages. <laughs> Huwag mo sabihin hindi ka ba nakakatikim ng swordfish buong buhay mo?
Sa tingin mo ba hindi pa ako nakakatikim nun?
Hmm?
Ah, halika na, mag-rides na tayo.
Oo nga, tayo na. Halika na. Tumayo ka na dyan.
Pero di ba ako tapos kumain?
Mamaya na lang tayo kumain.
Ah, magkakasama tayo, di ba?
Ah, ang mabuti pa maghiwalay muna tayo.
Oo, sige.
O sige. Babalik na lang kami pagkatapos ng dalawang oras, ha?
Oo, oo, sige, sige.
Sige.
Okay? Ano, alis na kami.
Bye-bye.
Sige lang, bye-bye.
Sige, bro.
Bye-bye.
Bye.
Ah, nakakatawa si Xiaoyu at saka yung boyfriend niya, no?
Ganito ba mag-date ang katulad nyo?
Ang sakit mo naman magsalita.
Ano ba klaseng tao yung boyfriend niya? Napakayabang! Kundi dahil sa'yo, nasa pako na siya.
Sige na, huwag ka na magalit. Ang akala ko rin naman mabait ang mapipiling boyfriend ni Xiaoyu. Hindi ko rin naman inaasahan ito. Kung gusto mo, wag na tayong sumama.
Hindi, wag na. Wala na tayong magagawa. I'm a man with sense. Hindi ako mapipikon sa kanya. Isa pa kung aalis tayo, paano si Xiaoyu?
Pero kasi...
Relax ka lang. Hindi ko siya susuntukin. Kahit galit na ako, hindi ko siya papatulan. Kaya huwag ka mag-alala.
Kung ganun, mag-rides na tayo. Hoy, ngumiti ka naman. Bakit ba nakasimangot ka? Hoy, sige na, ngumiti ka. Ano ka ba? Ito na yung unang date natin. Ngiti na. Ang gwapo! <laughs>
Halika na nga.
Lulang-lula ako dun sa huli natin sinakyan.
Ako nga, umiikot paligid ko.
Oh, nandiyan na pala kayong dalawa.
Hi!
Nasakyan niyo ba lahat? Ha?
Sa pirate ship kami sumakay tapos sa roller coaster.
Hi!
Nakakatakot talaga.
Sumakay din pala kayo doon.
Oo.
Oh, nag-enjoy ka?
Okay lang naman.
Ah, teka, gusto niyo bang bumili ng maiinom?
Ah, mabuti naman. <laughs> Ha?
Sige.
Talaga?
Sige, ako na bibili.
Oh, hindi na bro, ako nang bahala. Sigurado akong credit card sa laman ng wallet mo. Ang vending machine, barya ang kailangan at marami ako noon. Sige, ako nang bibili. <laughs>
Pupunta lang ako C R.
SANCHAI, pasensya ka na sa boyfriend ko ah. Hindi naging maganda ang date natin. Alam mo na magkaklase kami noon, hindi naman talaga siya dating ganyan. Kung tutuusin, napansin ko ngang napakalaki talaga ng ipinagbago niya. Pero hindi niya sinasadya yung kanina. Siguro, hindi lang niya alam kung paano makipag-usap sa mga taong mayayamang tulad ni Dao Ming Si.
Oo. Baka ganun nga. Hindi marunong makipag-usap. Naghanap lang siya ng away. Tingin ko hindi bagay ang katulad niya kay Xiaoyu. Mm, Xiaoyu, pupunta ako sa washroom ha. Gusto mong sumama?
Mm, sige.
Hoy! Long time no see!
Ano ba? May kids ako dyan.
Namiss kita!
Hinay
Ikaw
Hindi mo ba
lang.
naman, naglalambing lang.
natatandaan yan ang ginagawa namin sa'yo lagi?
Ay, may kasama ako.
Ah, talaga?
One, two, three, four.
Alam mo, nauhaw na ako.
Ay,
Okay lang ba kunin ko itong isa?
Ako rin, pahinging isa.
ay, balik mo sa akin yan.
Isa lang.
Salamat ha!
O, sige na nga sa inyo na yan.
Alam mo, mas lalo kang gumwapo ngayon.
Hmm, oo nga.
<laughs> Gwapo niya ha.
Uy, ano ba?
Dami so.
Kaibigan mo ba siya?
Wow, ang gwapo niya.
Suplado nga lang.
Ah, ganyan talaga yan. Tahimik. O, paano?
Ah.
Sige, una na ako.
Sige,
O sige,
Okay, bye-bye.
bye-bye.
tawagan mo ako ha.
Tawag na lang ako.
Bye.
Sige, bye-bye.
Bro! Ano sa palagay mo? Maganda ba yung dalawang chicks? Nakilala ko yung mga yun sa party. Kasama ko yung dalawang yun mamayang gabi. Gusto mo sumama? Total, gwapo ka naman. Kaya mo pasagutin yung isa sa mga yun.
Anong ibig mo sabihin?
Ano ka ba naman? Ang mga lalaki kailangan magpakasaya. Tulad ko, hindi ko sineseryoso mga tulad ni Xiaoyu. Marami pa mga babae mas maganda sa kanya. Kapag madalas kayo magkasama ni SANCHAI, huwag mo sabihin hindi ka rin naghahanap ng iba.
Anong ibig mo sabihin? Hindi ko maintindihan.
<laughs> Umamin ka na. Halata namang hindi ka stick to one na lalaki. Bukod sa iyong girlfriend, maraming ka pa ibang chicks sa iyong tabi.
Kilala mo bang kausap mo?
Sino? Ang child si Dao Ming Si?
Oh, okay ka lang ba? Dao Ming Si, bakit mo siya sinuntok?
Pinaikli niya pasensya ko! Kung ganyang klaseng lalaki makakadate nyo, susuntukin ka pa rin. At Xiaoyu, next time humanap ka na matinong boyfriend.
Dao Ming Si!
Ano ba problema niya? Nilagay ko lang naman yung kamay ko sa balikat niya tapos bigla na niya ako sinuntok. Para siyang walang pinag-aralan. Sinabi ko lang naman maswerte siya dahil girlfriend ka niya. Tapos bigla na lang sinuntok? Ano pumasok sa utak niya? Anak mayaman baliw!
Sorry na nga. Ako na ang nanghihingi ng pasensya. Si Dao Ming Si ang tipo ng tao na...
Ayoko na marinig yan! Ikaw ang girlfriend niya kaya siyempre kakampihan mo siya.
Teka muna, saan ka pupunta?
Wala ka na doon. Huwag kang umasang babalik ako.
Xiaoyu, pasensya na ah. Alam ko namang hindi malulutas ang problema sa paghingi ko ng sorry. Pasensya na talaga.
Okay lang, SANCHAI. Ako nga ang dapat sisihin dahil ideya ko ang lahat ng ito.
Ano kasi?
Siguro may ginawa nga kaninang mali si Chungsu. Di naman siya siguro susuntukin ni Dao Ming Si kung walang dahilan.
Huwag mong sabihin yan. Pasensya na talaga sa nangyari.
Oh, Xiaoyu, nandyan ka na pala. Nabilang ko na nga pala mga cake at na-check ko na rin ang kaha. Oh, ayan. Sige, mauna na ako sa'yo. Bye-bye.
Sige, bye-bye.
Your call will be transferred to a voicemail box. Please leave your message after the beep.
Hi, this is Chong Shi. I don't have a signal right now. Just leave your message. Thanks. Bye-bye.
Hello? Chungsu? Si Xiaoyu to. Galit ka pa rin ba? Pasensya ka na ah. Please, huwag mo naman akong iwasan. Huwag mong kalimutan tawagan ako. Bye-bye.
Dao Ming Si!
Bakit ba?
Gusto ko mag-sorry ka!
Kanino?
Eh di sa boyfriend ni Xiaoyu.
Bakit ako hihingi ng sorry sa kanya?
Ano bang ugali meron ka? Sinuntok mo siya, bigla kang umalis. Hindi ka dapat humingi ng sorry?
At bakit naman ako hihingi ng sorry sa mukhang tuko na yon? Hindi ba ako nababaliw? Manigas siya.
Bakit ba napakapangit ang ugali mo? Nangako ka sa akin hindi mo siya susuntukin pero ginawa mo!
Ah, ayokong pag-usapan yan.
Ano ka ba?
Alam ko rin naman may kayabangan siya. Natuwa ako dahil sinuntok mo ang kumag na yun, pero hindi yun ang punto, Tao Ming Se. Sinuntok mo siya at ikaw nagkamali. Binigyan mo na malaking problema si Xiaoyu.
Makipag-break siya. Mas maganda yon.
Pumasok ka sa problema pagkatapos wala kang pakialam, tinawag mo pa siyang tuko. Mas masahol ko pa sa kanya ngayon, para kang uod sa imburnal. Kung ayaw mo mag-sorry, diwag.
Bahala ka, hindi mo kasi naintindihan.